Mayong buntag mga kasama ato mga kaigsunan nga naminaw karon sa tagsa ka mga radyo, nagtan-aw sa ato nga Facebook Live ug sa YouTube channel. Unya sa ngalan ni Attorney Ruphil Fernandez Bañoc, ang amoy regular anchor karong buntaga, ako inyong kasamtangan nga makauban, Radyoman Benjie Tanghiyan mga kasama, no? At tungod kay duna ka importante sad nga kasikaso pa si Attorney Ruphil, niya basin og makabalik ra ron siya. So muhuman siya pero gatan-awon lang, no, ang sitwasyon sad mga kasama. So kita maoy mag uban-uban sa atoang pagkulo kabildo sa karong buntaga, ha.
Straight to the point.
Ato ang makaigsuonan diha unya medyo kimot gihapon ang atoang panahon, ang atong palibot dinhi sa Metro Cebu, no. So kumusta man ato makaigsuonan in town? Usab kasamangkin nga kanang naang giagian sa Super Typhoon mga suking tigpaminaw nga si Uwan. May gani in town kay murag naluya si Super Typhoon Uwan. Paghuman niya og landfall mga suking tigpaminaw, nahimo na lang siyang typhoon category. So at least nihinay siya ni kanang murag kanang naang imbes na super typhoon, nahimo na lang siya nga typhoon category mga kasama, no. Pero kuan gyapon kanang naang kusog gihapon siya ha, kay kanang naang ubos-ubos siya gamay sa super typhoon, no. Typhoon na lang pero kusog gihapon. Gani kadto ang mga danyos nga iyahang gibiyaan dito sa Luzon area makasama. Iyahang gibiyaan dito nga danyo sa Luzon area, grabe gyud to sab, no, ato ang makita sa mga video, sa mga hulagway nga nakuha sab sa atoang mga sister station dito sa Kauluhan makasama. Kuan sa gayo to kanang naang dili sa lalim, no, ang ilahang nga gidangatan sad makasama. So mo na ang atoang nga makaigsuonan dinhi porte na to panggaid sa ilahang nga mga atop balay tungod lagi kay kanang naang nalikso na ta sa bagyong Tino. Apan hinuon ang katon si Tino mga kasama diri man to sa may Visayas gyud, no, diri labi na diri sa may Eastern Visayas, diri man to nitugpa. Apan kanis Tino medyo layo-layo ni siya tungod kay tuwa didto makasama sa Luzon area. Pero kasinati gihapon ta dinhi og hangin gani ang uban nga mga lugar kasinati og hangin gapos hapon pa lang dayong gahapon sa or gabii, sinatig hangin. Apan dinhi hinuon kita medyo dili kayo tantong kusog sad makasama. Unya ang pag-uwan-uwan maoy medyo minus siyag uwan ikumparar sad makasama si ni bagyo nga Tino, no. So kumusta man ato ang makaigsunan pud sa labi na diri taon sa norte makasama, kay sus agi ra pud dito sa norte. Unya ang kanipong ni ang aftershock sa linog kasamangkin, nagsige pud intawg tayo kasi mamukaw, mamukaw na ang kaning aftershock makasama padayon. Usab na to nakasinati unya kagabi or kagahapon Dito sa Canlaon City gi kuan dito ni Tayog na sad. Unya diri sa Bogo gi kuan og aftershock. So mo na nga di lang pud taon palabian kay sus. Kadaghan na ba unya sunod-sunod makasama ning niang katalagman. Nasunod-sunod na katalagman ang atoa nga nasinati sad makasama, no. So grabe kayo, no, ang bagyo usab makasama, no, kaning niang asa man nilapita sa may Camaligan, Camarines Sur kini, no. At karon taud atong i-update ang atoang sitwasyon sa panahon gikan sa Pag-asa Mactan mga kasama kay ato ang kuanon kanang naang i-update na to. I-update na to makasama unsa nay latest, unsa nay dagan sa bagyo mga kasama nga si Bagyong Uwan. Usab makasama. So muna ang kanang naang pero ningon na ba to ang kuan kasamangkin nga panalitag mo gawa siya ugma, posible mo gawa siya unya action og balik, no, action sa balik sa kanang naang didto sa may norte sa Luzon. Action sa og balik pero ari sa mamidpid ra sa hinuon diri sa Pilipinas paingos Taiwan, pero murag walay direktang epekto diri sa ato, dili mo landfall og balik. Rabihan no mo balik pa man gyud, may pay mura di politiko didto sa norte makasama nga human pag-abot sa London ibalik ra. Mura di ay katong mga mayor, makasama og si Kong, ha, mura di si mayor og si Kong nga pag-abot sa London ni balik, ha. So kano mamidpid ra hinuon ni Pilipinas, dili gyud mo ingon nga mo balik gyud nga pareho ining yang epekto ba nga grabe sad makasama ang kuano. So grabe sad ang tubig dai, no, nga dala gyud niya ni didto kani ay. Kanito kunong kuano ni tan-aw na to ning ni ang mga video sad makasama. Kaning ni ang no kaning ni sa man ni siya sa Isabela ni. Isabela province. Sa man ni siya na ba ni siya audio kasamangki? Ako na paminawon balik ning kaning ning audio ani. Dabi sa dito, no, ang banlas baha sad. Oho. Sus grabiha oy.
Tama na.
Oh, gani gani. Grabe kusugas hangin. Sus. Sus grabiha oy. Ang hangin ba nagdaguok ang hangin? Sus kusuga. Grabiha ginong hangin na oy. Oh? So dito ni sa may Quezon Province. Sus. Wala grabiha.
Sa kusuga gadoy. No, so mo ni ang sitwasyon na dito makasama sa Patno sa ni Patnanungan, oh, kato sa Quezon Province, ha? Oh, so mo na nga wa pa ni siya makalandfall gahapon, mo na ni ang sitwasyon kay alas 9:10 man to ni landfall gabi eh. Hala, grabe ang tubig oy. Sus. Pagkadagkuas balod. Ha? O so man ni ha sa ato lang ning ano, ato lang ning balikan niya karon taud kasamang names ha. Grabiha ang balod mga suking tigbaw na pagkadagko. Ha, pagkadagkos balod ang hangin nga sus, grabiha in taon ning hitabuan no. Ha, kanina pero ni landfall ni siya alas 9:10 gabi eh. Dito mga suking tigpaminaw sa Dinalungan province, kanang Aurora Province. Alas 9:10 ha? Pero sa wa pa siya naglandfall kasamang wa na kusog na kay hangin. Kusog na kay hangin, kusog na kayo ang balod. Ha, kusugas uwan makasama oy. Karon taud balik ta mga kasama human lamang sa mga importante kayo nga mga pahibalo. Balik ta magkasama dire sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga.
Straight to the point.
So sa mga naminaw karon samtang nangapi, samtang uban namahaw, maayong pagpaminaw ninyo diha nya pakusgi na inyong radyo ha. Unya i-share sa palihog ato ang Facebook Live karong buntaga. Naminaw sa dato day karon si Sir Miti Soriano diha sa Bangkogon na Beach Resort sa Oslob. May buntag nimo diha sir. Dagko kuno kaayo nga kuan in town balo didto sa ilaha sab unya pa shout out sa BRR family nga gi-repair sa ilaha nga pantalan kuno og kang Attorney Don, may buntag nimo diha kanang naang Attorney Don ha. So muna nga ato ang kuanon ato i-check ang PAGASA karon sa makasama kay ato ang kuhaan og update no. Usab karong mga orasa mga kasama kay aron nga kanang naang mangumusta ta asa na ang bagyo karon ha. Kay kaning niago nga moingon nga mobalik asa man sa dapita mobalik kay makuan sa dato nga makaigsoon. Uy, madahag mobalik asa man ka asa mobalik ha. Ang bagyong uwan makasama murag natakdan sa mga mayor didto sa norte ha. Unya ang usa po ka congressman dito sa 5th District nga mobalik kuman pag-abot sa London. Una ato nang ipaklaro gikan gyud PAGASA makasama unya unsa na may sitwasyon karon dinhi sa Central Visayas ilabi na usab diri sa Kabisayan. Naka-standby karon no diri sa Pikas Linya gikan sa PAGASA Mactan DOST Visayas. Ang ato ang weather specialist si Ma'am Loren Laurente. Ma'am Loren, mayong buntag live taron sa DYHP RMN Cebu ug sa IFM. Imo makauban si kasamang Benje. Ma'am Loren. Good morning.
Maayong buntag, Sir Benjie, ug sa atong mga tigpaminaw. Mao kini ato latest nga weather update karong adlaw. So as of 7 a.m. karong buntaga, ang sentro ni aning Typhoon Uwan nana ni siya nahimutang sa 125 kilometers west northwest sa Bacnotan, La Union. Kagabii naglandfall ni siya didto sa Aurora mga 9 p.m. Karon naron sa west sa La Union. Nag-ana ni siya kakusgon sa hangin nga moabot og 150 kilometers per hour duol sa sentro ug gustiness nga moabot og 185 kilometers per hour. Sa pagkakaron, ang iyang movement kay nagpairog ni siya pa north, pa west northwestward or kasadpan, amihanang kasadpan sa kapaspasan nga 20 kilometers per hour. Ato ni siya sa atong latest nga track og intensity kay ato ni siyang gi-forecast nga magpadayon siya ani nga movement or pag-irog for the next 12 hours, pero estimate nato na ugma sa buntag or udto kay posible ni siya nga muliko kay adto siya mo padung sa northeastward sa may Taiwan kung diin adto siya mo landfall pod.
Okay. So kaya iyang pagliko og bas udto, ma'am, unsa man ni siya mogawas siya sa PAR dayon moliko sa balik din paingos Taiwan? O dili pa siya mogawas?
Yes, sir. Ay. So murag dili siya mo based sa atong latest karon nga track, sir, no, kay dili siya makagawas gyud.
Ah, okay. So moaksyon na sa gliko din paingos Taiwan.
Yes, sir.
Oho. So pag aksyon nagliko paingos Taiwan, unsa man di na mobalik diri sa Pilipinas, diretso na didto?
Oo, okay. Ini actually karon nag-weaken na siya gamay pero typhoon gihapon siya, sir. Nag-weaken siya gamay tungod sa iyang interaction sa kayutaan dinhi sa Luzon. Unya karon magpadayon ni siya as typhoon padung sa Taiwan kung diin mo padayon mo samot na pud siya weaken after niya gawas sa Taiwan.
Okay. So kani kanus-a man gyud siya mogawas sa PAR, ma'am?
So ang atong forecast karon, sir, kay sa November 14 siya mugawas sa PAR.
November 14. Uy, unya pas Biyernes.
Oo. Maingon, sir. Atong latest forecast track.
Oh, okay. So kaning niya asa pa man ni siya ugma, Martes, Miyerkules, Huwebes. Asa pa man ni siya magkuan, asa pa man ni siya moagi no sa pagkakaron og ugma madto ni siya sa Taiwan. Unsa man nagkahinay dai siya paingos Taiwan?
Yes, sir. Ay, after niya og tabok sa landfall sa Taiwan, sir, ma ato ning gibana-bana, sir, na mo kuan siya, mahimo na lang siyang tropical storm. Pero sa pagkakaroon, sir, ay mogawas, sorry sir. Wait lang. Mogawas na ini siya, sir, kanang ugma siya sa buntag mogawas sa PAR. Tapos mosulod siya balik inig Thursday.
Ah, ugma. Ah, okay. So atong klarohon nga ugma sa ugma sa buntag.
Ug mas buntag mo gawas siya sa Philippine Area of Responsibilities.
Yes, sir.
So Martes, unya mobalik siya sulod unya sa
Inig ka Thursday, sir.
inig ka Huwebes.
O Huwebes.
Oho. So Huwebes, so ang iyahang mga lugar diri sa Luzon nga iyahang ig-on inig ka Huwebes, unsa to nga mga lugar, ma'am?
Sa Huwebes, sir?
Yes, ma'am, inigbalik niya sulod.
So kanang expect gihapon nato, sir, no, na kaning nasa mga, especially kaning sa northern portion sa Luzon, makasinati gihapon sila sa mga huros sa paghangin aning Typhoon Uwan. Sa pagkakaroon, sir, kay nagihapon sila didto signal number 4. Og dinhi diay sa Cebu, sir, kay as of 5 AM wala na tay signal, dili na active ang signal number 1, pero expect gihapon nato ang occasional na pagkusog-kusog gamay sa hangin.
Okay. So, atong balikan, ma'am, kay kagabi ni landfall sa didto sa may Aurora alas 9:10. Unya ang iyahang kategory super typhoon siya, pag human niya landfall nahimo siya nga typhoon category na lang pag humas landfall. Unsa man kay mga factors o mga hinungdan ani, ma'am, nga nakuan man siya murag ni nihinay man siya?
Tungod ni siya sa kuan, sir, iyang interaction sa yuta, sa mga kayutaan didto kay murag rough man ang terrain dinhi sa may northern sa Luzon, sir. Munay rason nga makapa-weaken sa usa ka bagyo, sir. Kay ang rason pod na mokusog ang bagyo kay tungod pod sa dagat, sir. Kung init ang dagat, mohatag na siya og energy sa bagyo.
Okay. So kani siya typhoon hangtod ugma, gikan sa paglandfall niya kagabi, typhoon na lang siya hangtod nga mogawas siya ugmas buntag, typhoon category siya hangtod nga makagawas siya. Kaning niya siya kuan sa lahi sa atong Tino, ma'am, no, kay katong Tino pagsulod kuan man to siya typhoon hantod nakasulod, hantod ni landfall typhoon, hantod nga nikagawas typhoon category gihapon.
Yes, sir. Ang kani siyang so kaning sa Uwan, sir, kay ato na ning gikuan na magtikahinay na ni siya, sir.
So kaning ni ang sige. Oh, magkahinay na siya.
Well, oo, magtikahinay na.
So karon, ma'am, naatay update sa mga lugar nga gipaubos ato sa signal number 1 kanus aga ni ma-lift?
Na-lift na ang signal number 1, sir, ganiha pa ang alas 5.
Ah, okay. So ang kaning ato dinhi sa Central Cebu o nya kadto sa Minglanilla, Dumanjug, ana paingon dito sa Norte. So wa na tay wind signal.
Wala na, sir, pero expect gihapon ta, sir, mga kanang mapanganoron gihapon nga langit o kanang mga pag-uwan-uwan kay tungod sa huros gihapon sa bagyong Uwan.
So safe ba ato ang mga pasahero nga mobiyahe na sa mga probinsya, Ma'am Loren?
So kana siya, sir, kay naa gyud na sa Coast Guard ang pagkuan if mobiyahe na, sir, pero ang kanang ang ato manggong dagat, sir, is murag di pa ta makaingon nga nilurang lurang na jud siya, sir, kay bag-o ra na lift ang signal number 1.
So ang gatong mga gagmay nga mga kananaang mananagat nato, dili pa pud sila safe nga moadto gyud sa laod.
Oo, so basin posible na ang mga kaning pasaheroan nga mga barko, pero kining mga gagmay nga like mga bangka, sir, dili at giawag sa nato ang mga mananagat na dili sa mopalaot.
Okay. So kaning niyang atoa nga mga kuan karon, ha, kaning niyang atoa nga mga kaigsuonan na minaw nato kay ang atong panahon karon kimot pa man kaayo, ha, kana nga gadag-om pa man niya basibag kuyawan <laughs> sila, basig duna poy kusog nga hangin na or uwan. Unsa may kuan nato ani kanang naang kaning atoang kanus amang ka taon sa mga orasa karon makasinati o kanang naang pagtaniag nas adlaw or pagpakitang adlaw?
So karon sir, kay kuan pa gyud whole day karon, sir, expect gyud ta nga padayon gihapon ning mapanganuro nato nga adlaw. So posible siguro, sir, ugma or sa Wednesday pa, sir, diha pa ta magsugod og kasani.
Okay. So kaning ni ma'am ato makumparar ba kay dito grabe man sad ang pagtaas sa tubig dito sa diha sa Luzon area. Unsa man sa kadaghan ng uwan pag landfall na niya? Pag landfall na niya, unsa man kadaghan ng uwan nga iyang dala sa paglandfall na niya dito sa Luzon ikumpara nato sa paglandfall sa Tino?
So kuan, sir, kanang kumpara sa Tino, sir, dili kayo ang uwan sa kaning bagyo, ang dala na uwan aning bagyong Uwan, sir, kay dili parehas ka grabe aning sa bagyong Tino, pero mas kusog gyud iyang hangin, sir.
So kusog iyang hangin ikumpara sa Tino, pero hina iyang uwan ikumpara sa Tino.
Yes, sir. Unya kuan pod, sir, nagi flooding tungod sa storm surge, sir.
Okay. Sige, so gawas ani ma'am, karon mogawas siya man ugmas buntag. Wa bay sa pagkakaro wa ba tay nasigpatan ang PAGASA nga duna na poy daotang panahon gawas sa Pilipinas nga posibleng musod sa teritoryo sa Pilipinas?
Natay gi kuan, sir, natay gi monitor karon or natay gi monitor na possible na mo form next week, sir, na LPA.
Uy.
Pero continuous monitoring pa ta ana karon, sir.
Sus, kuan. Oh, so dili pa nato makita kining niyang maong LPA nga duna bay dakong tsansa nga mahimong bagyo?
Oh, dili pa, sir, murag naa gibantayan nga mga cloud cluster, sir, nga posible mo develop into LPA.
So next week, no? So smile lang intawag dili na mahimong bagyo, mamentag mahilis ra na oy. Kay kana na ang murag kuan na ta, murag ang kahadlok kabalaka nagsagol na ng panahon na, Ma'am Loren.
Mao gyud, sir.
Sige, so salamat kayo, Ma'am Loren, sa imuha nga update agikan sa Pag-asa Mactan.
Sige sir, way sapayan.
Maayong buntag. Sa moto no makasama si kanang Loren sa apelyido niya kasama ken Laurente no, ang atoa nga weather specialist sa Pag-asa Mactan. So muna nga nakwanta kasama ken kay kanang naa nga no kanang masipyat man taw at least na ingala sa to makaigsuonan nga kadugay pa pong magawas unya pa mas Biyernes ha. So at least kanang kuan man gyud kasamang ken na may kuan gyud na may panahon nga kanang sipyata, na magi kanahon nga sipyata, at least na klaro na to nga ugma sa buntag mogawas siya usab sa par unya muliko siya, gawas siya ana dayong muliko siya makasama murag nawili patingali ni siya. Kining si Bagyong Uwan makasama nawili pa ni Pilipinas kay basig mangita pa ni mga buaya. Pero kuan ni siya kanang adto na dito sa may norte nga bahin sa Luzon. Usab makama dito nas uluhan sa Luzon unya mamidpid sa dito kasamangkin. Mamidpid ra siya then diretso na sa dito sa Taiwan. Ayaw lang gyud balik diri Uwan kay na mo balik kani ka ha. Hipaakan kay gyud mga buaya. So atong klarohon nga ang si Bagyong Uwan makasama dili mo balik diri Sugbo. Dili mo balik sa Sugbo, dili mo balik diri sa Eastern Visayas. Dili mo balik nga didto ra sa kuan mamidpid ra sa didto sa may Luzon area. Pero kanang naa nga maabot sa didto mga suking tigpaminaw, didto sa may kuan, didto sa may Taiwan na. So gawas sa ugmas buntag, dili sa Biyernes pa ha kay Okay, murag doon na sa balikan dito tingali. Doon na sa balikan kay basig kuan tingali pero mo na ang nga tuang nga mga kay ngono kang uwan nga wa pa magyud ko kita sa buaya, wa pa magyud na preso ang mga buaya. So mo na nga tuang nga mga atua nga mga kaigsunan, atua nga mga suking tigpaminaw sad. Pero kaning niya manghinaot nga kaning niya nga dunay mga murag dunay daotang panahon nga posible matud pa nga mamugna usab mga suking tigpaminaw nga usa ka low pressure area gawa sa Pilipinas o niya matingali mamug mahimo ni siyang LPA by next week. Sunod semana makasama o niya manghinaot lang ta nga kining ni dili in town ni mahimong bagyo.
Ug mosulod magani sa PAR, manghinaot nga LPA ra ni unya mahilis ni, no, kining niya nga mao nga daotang panahon, makasama, kay sus, unsa naman ni nga sunod-sunod naman in town, nagsunod-sunod ng katalagman, wa pa gani kabangon ato makaigsunan nga mga apektuhan sa kanang naa nga linog dito sa norte, sa Bagyon Tino, wa pa naka bangon ato ang makaigsunan usab nga mga apektado nga mga lungsod ug syudad, wa pa nakabangon nya kanin sa bagyong Uwan, dito to makaigsunan sa Luzon, gi kuan sila dito in town oy, gi kuan pod sila sa kuso-kuso pod sila sa kusog kay hangin. Unya niya na po'y daotang panahon mo na manghinaot nga sa tuang pagampo unsa ka kusog ang kaning ni ang bagyo, ingon ana pod kabaskog ang atoa nga pagampo, makasama, aron nga atong mabuntog kining ni ang maong matang, makasama, sa hagit sa kinabuhi.
Straight to the point.
So muna nga grabe gud oh. Ha? Ang uwan, makasama, ingon sila nga kuan man ang uwan dili kayo ingon ana kakusog ikumparar sa kanang naang Tino. Pero didto sa Samar na kani ay, dito sa may Barangay Sigo, Calbayog City, Samar. Dili kayo kusog ang uwan ikumparar sa Tino, pero tan-awa ra ng mga balay, tan-awa ang kanang naang mga ang sitwasyon ba? Ang sitwasyon sa tubig grabe. So unsa pa ka kung ang uwan, makasama, pareho sa Tino ang gidala ni dito sa Luzon og dito sa Samar? Grabiha di ay, no? Ha? So mo nga asa man ang mga flood control ani karon, ha? Syaro og dili maka panghinuklog, mga suking tigpaminaw, ang atua nga mga taga DPWH anig atua nga mga congressman. Ha? Og doon na man gani nalang bigit apil nga mga senador, manghinaot ha, nga mapamalandungan ninyo o niya, ha? Malandungan ninyo kay sunan ka sa inyong sala, inyong dakong sala, maapil. Ha? Maapil ang katawhan sa magprohisyo. Ang kuna ninyo ingna akon dakon sala, akong sala, akon dakon sala.